Nagiingnan gyud niya, Radyo Mandong, nga "You are nothing."
You are nothing.
Oh, naa po ko'y nabasa nga kailangan kailangan
Lahi pod na. Kay kang kang linya pod to kang Digong, ang kang BBM, "You are nothing." Ang kang Digong pod, "I am a Filipino for nothing." Di basta basta.
<laughs> Ganahan ko ato ha.
Di basta-basta, ha?
Oo, na, kung moingon ta "I am a Filipino for nothing," si Mayor Baste to PBBM, "You are nothing."
Ah, basta basta.
<laughs> But a second grade. Trying hard.
<laughs> Copycat.
Copycat. <laughs> Dahil dito mga higala, atong paminawon be.
Sige daw, be.
Ang tipik sa mamahayag ni Mayor Baste bahin niini, mga higala.
Ang atong gusto ko lang ni ingnon kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing.
Oh, wow, tugikan to sa kinasing-kasing nga pag-ingon, Radyo Mandong, "You are nothing."
Sa Straight to the Kinasing-kasing gito.
Nangutana gani ang netizens, di ka maulaw, PBBM, nga gabi ang paghigugma kang FPRRD nyo ikaw. Ana pa si Krizette nabalik, nagbuhat ba ni siya bagong Facebook, Radyo Mandong? Ana pa ning vlogger nga wala kang friend, PBBM. <laughs> Unlike daw kang FPRRD, Radyo Mandong. Oo. Nga aday mga solid nga mga higala naaman sa posisyon or wala.
Bitaw day.
Mao to ang tipik sa pamahayag ni Mayor Baste bahin sa kining giatubang karon sa iyang amahan, iyahang gisaysay kagahapon atubangan sa estimated 30 to 40,000 crowd and Duterte supporters, Radyo Mandong.